So ayan mga kumarites, nahiram na nga pala ni Dawin yung mga bata. At ayan si Mother, ang hilig kasi niya mag-order ng damit. Tinitingnan kung kasya pa kay Keisha, eh ayun, kasya pa naman. At nung umaga nga ayan yung mga bata na andito nga pala sa kwarto kasama ang kanilang tatay. Kita niyo naman itong si Kayla panay pa-cute, samantalang nung unang kita sa tatay niya, takot na takot at nag-iiyak. Tapos lagi pang nakabuntot sa ate niya. Ngayon naman lagi nakabitin sa tatay at panay halik. Biruin nyo no, 5 taon ba naman? At finally, ito na nga talaga mga kumarites. Nakikita at nakakasama na niya yung kanyang mga anak. Isa pa, tuwan-tuwa nga kay Kayla kasi nga napakadaldal. Noon kasi mga kumarites, si Kayla ay 3 years old pa lang. Kaya hindi pa talaga niya kilala yung tatay niya. Pero si Keisha naman mga kumarites, ay kilalang kilala ang kanyang tatay. Grabe, si Keisha nga ay dalaga na din. Atag nang laging yakyakan yung kanyang ama. Pagpasensyahan niyo na tong video na to ha, at talagang hindi ko alam kung ano yung pagkakasunod-sunod. Ano ba naman si ate, nagsend ng mga video ang ginaway ni Rambol. O di sige, para ako nagpapasel sa paghahanap ng mga video. Nanghuhula na lang ako kung alin yung mga naunang nangyari. At ang una munang ganap mga kumarites, nagpunta muna sila dito sa DB Mart. O diba mga kumarites, yung mga kapatid ko nagiging vlogger dahil din sa akin. Sasabihin ko sa inyo mga kumarites, ito talaga yung pinakamasarap sa pagiging vlogger. Yung mga memories at yung mga milestone ng mga anak namin, ayan, nakukuha na namin. Nagpunta nga pala sila dito para nga mamili ng mga ilang gamit ng mga bata. Kagaya nga nitong mga tsinelas na pangloob. Tapos si Kayla nagpapabili nga pala ng bike. Kasi nga daw nakagraduate na siya. Eh sabi naman nung ama, eh saka na muna, sa susunod na laang daw yon. At dahil nga mga kumarites, itong mga batang ito ay mga naglakihan na, yung mga damit nila sa bahay ay mga naliitan na nga. At ayan, binilhan nga din ni Dawin ng mga towel kasi nga napakapawisin ng dalawang ari at napakalilikot. Buti na nga lang itong magkapatid na ito ay hindi nga nag-aaway. We, hindi nga, hindi ba talaga nag-aaway, Keisha, Kayla? Kita nyo naman at may pagkaway pa talaga sa tatay niya. Dito naman mga kumarites sa DB Mart ay may mga damit naman na pambata. Kaya ayan, binilhan nga din ni Dawin ng mga ternuhan na damit. At dahil big ate na nga si Keisha, ayan, siya na yung nagsusukat kay Kayla. Eh minsan kumukontra yung ate niya, hindi daw maganda yung design. Yung maliit naman nagagalit kasi gusto niya yun. Tapos yung ate atag naman kuhanin, malaki daw. Eh gusto naman niya, kaya yan, kita niya yung mukha nakabusangot. At ayun nga, pinili na lang ng iba ng ate niya kasi nga daw medyo malaki nga yung nakuha nung una. Si Keisha naman, palibasa nga nagdadalaga na, eh yung mga damit nga dito ay maliliit. At ayan, namimili pa nga sila dito. Si Keisha nga ay nagrereklamo na, ang dami na daw damit ni Kayla, siya daw ay wala pang napipili. Kaya ayan, kinuhanan din ng kinuhanan ni Kayla ng pangkanya. Ang sabi nga ni Kayla dito, isukat din daw itong isang hawak niya. Eh ayaw naman ng ate niya. Naku si Kayla, sinakyan pa rin walker. Kainaman, hindi naman siya kasya. Pagkadating nga dito sa bahay, ayan na mahinga muna at ayan, niyakyakan ng niyakyakan yung ama. Eh sina ate ay kadadating laang, pinuntahan niya sa kwarto, bakit daw ang ingay? Paano niyayakag na nila yung tatay nila, mag-SM na daw sila. Kasi ang gusto ng mga bata ay magkikidso na daw. Kaya ayun, pati mga pinsan ay kasama. Nagpunta nga din pala sina ate dito at ayan, naandito nga sila sa sala. Si Kurt naman ay ginising pa ni mother at naku, tanghali pa yung nagigising talaga. At Ayan, nandito pa nga yung alkansya ni Keisha. Ang sabi pa nga niya, pagdating daw ng tatay niya, tsaka niya bubuksan. Pero ayun nga, hindi pa naman napupuno. Kita niyo naman si Kayla, malapit na sa ama. Nung una talaga mga kumarites, nag-iiyak pa yan at ayaw sumama. Sa bagay, ng mga panahong yon, 3 taon pa naman siya noon, eh wala pa naman siyang isip. At dahil nga ngayon ay nag-aaral na, ayan, hindi na siya takot. Lagi na rin nakabuntot sa kanyang ama. Si Dawi naman mga kumarites, kung hindi niyo maitatanong, napaka hands-on yan talaga sa bata. Kita rin naman namin yan kung paano mag-alaga, lalo na nung si Keisha ay baby pa. Laging yung mag-ama nga din na magkasama, kaya si Keisha nga ay hindi na nangiba sa kanyang tatay. Kaya kahit 5 taon na wala yung ama, kita nyo naman, bitin pa rin lagi sa tatay niya. Ang bilis naman talaga ng panahon, si Keisha nga ay dalaga na nga. Mausisa mo nga ay si Kayla nga ay ganun din. Ay, bawal muna ang boyfriend, lagot sa tatay. Nako, palo kayong dalawa sa puwet. Siya, dito na lang muna. Bye!